Hi guys, good morning. Gising na ako ng maaga para pumasok na kasi para akong nanghina lalo pag nasa bahay lang. Kaya kailangan natin kumayod para may kita. Sayang din. Tignan ko kung marami pa bang bahaw. Kasi iinitin ko kasi sayang ang tirang kanin. Babaunin ko na lang para makain. Naman ang konti lang naman babaunin ko kaya ito na lang ang inano kong bahaw para hindi rin masayang. Yun, paulit-ulit yung <laughs> sinasabi ko. Ang hirap talaga pag di marunong mag-voice over. Sinubukan ko lang ito kasi yung video ko walang sounds. Kaya try ko. Sabi ko mamaya i-edit ko na lang. Gagawin ko ng voice over. Kaya ito, nagpo-practice na naman si Inday. <laughs> Na nga, sinusulat ko pa yung ito. Nasindihan ko na yung ano. Yun, antok na antok pa ako dyan. Eh, kailangan ng bumangon. Kasi yan, uminom, uminom, eh, mali-mali. Iinom pala ako ng gamot dyan para sa acid ko. Mga 30 minutes kasi bago mag-almusal, iinom muna ako niyan. Himay-himay ko pa. May mga makulit pang pusa dyan sa harapan ko. Ayan. Wala lang, pinakita ko lang sa inyo yung gamot. Para pala talagang baliw <laughs> yung mag-voice over nito. Mag-isa lang. Tatawa ka nang hindi mo alam eh, no? Bagal, bagal ni Inday magkuha ng gamot. Ayan, inalog-alog ko pa. Nagkikyutan kasi ako sa lagayan ng gamot na yun, yung laman niya. Yun, inano ko pa sa video para makita. Ayan na nga, kailangan kong uminom niyan para sa acid ko. 2 weeks na iinom ako ng ganyan. Yun, may sumilip-silip ang pusa mo makulit. Yun, pag inom ko, ang hirap pang lunukin. Yan ang ayaw na ayaw ko pa naman sana uminom ng mga ganyan na gamot kasi nahihirapan akong maglunok. Buti na lang <laughs> nalunok ko. Hindi na, mali-mali mag voice over talaga. Wala, hindi talaga marunong si Inday. Ayan, sunod ko naman ginawa yung gamit ko nilagay, ay damit, nilagay ko sa bag. Tapos ayun, sinandok ko na yung bahaw. Kunti lang naman babaunin ko, kaya ayan, naglagay na ako sa baunan. Tubig, kutsara, para maliligo na lang ako pagtapos ko niyan. Ang lamig-lamig pa kanina, parang ayaw kong maligo kaso kailangan maligo bago pumasok kay para naman hindi tayo mga may kagwang. <laughs> Ay, nakakaloka pala itong mag voice over nito. Ngayon ko lang to sinubukan talaga. Ayan, ayos-ayos pa si Inday dyan ng mga gamit. Yung tubig, yung baunan, yung kutsara.
Tapos, lalagay sa bag. Pagtapos niya, naligo na ako. Kasi tagal-tagal kong ito, naglakad na ako nito papunta sa taas, sasakay ng jeep. Nagnguya-nguya na si Inday ng biskwit para may laman yung tiyan niya. Kasi uminom na ako. Ito naman, mga video-video si Inday kasi wala yung kasama niya. Nagsasalita pa yan kaso hindi naman marinig. Wala kasi akong mic eh. Parang nagpamain lang ng ano, mga damit, no? Kasi nahiya kasi ako mag-video-video pag nandiyan. So, pauwi na ako nito. Naglalakad na ako dito sa may ano, SM. Punta ako ng paradahan. Naambunan ko yan. Buti na lang, walang pila. Pagdating ko, nakasakay agad ako ng jeep. Wala man pila kasi wala nang laman yung jeep. Kaya nadali na ako dito sa hinihingal pa ako kasi umakyat ako ng overpass. Tumawid pa ako bago ano, marating sa paradahan. Kaya hingal na hingal ako dyan. Nagsasalita ko dyan pero hindi na naririnig. Kasi hinihingal ng person. Ayun,
Sakay na ako.
Hanggang dito na yung video. Salamat.